Wala siyang taba, skin lang talaga siya ng baboy. So ganito, after na napakuluan to, ito na ikakamada na po namin dito. So pag kinamada namin, binibilad namin sa araw. So, so ganito na ho ang tamang season niyan. Ganito na po yung ang kulay niyan. So ito hindi pa po, oh. Light pa to, di ba? So ito kailangan magiging dark brown, then magiging, makikita mo siya magiging oily na siya. So ito na yung pwedeng iluto. Pag inuto na, ito na yung finished product sa amin.
Dito sa Pasay City ay nakahanap tayo ng isang chicharonan na hindi lamang malutong at masarap, kundi abot kaya pa ang presyo. Ito ang Arnel Chicharon na sinimula ng legendary na si Tatay Arnel. Sa halagang sampung piso ay siguradong sulit ka na. Bagamat tago ang kanilang pwesto, ay marami naman ang dumarayo dahil sa sarap at lutong ng kanilang chicharon. Kaya naman sa bidyong ito ay alamin natin sa anak ni Tatay Arnel na si Jeffrey kung ano nga ba ang sikreto sa kanilang dinarayong chicharon.
Ah, ako nga pala si Jeffrey. Ako po yung anak ng gumagawa ng chicharon, si Papa Arnel. Ginawa namin tong negosyo mula ano kasi nag-pandemic, medyo humina yung kita ng palengke. Kasi nasa babuyan yung papa ko nagtatrabaho. So nawalan ng trabaho kasi pandemic nga yun. Nakakita kami ng konting diskarte about dun sa balat. So pwede palang gawing chicharon na yun. Kaya sinubukan namin. So nagluto-luto kami ng paunti-unti. Is nakikita naman namin na ang bilis na uubos kasi yung tiyahin namin sa labas may tindahan. Siya yung binabagsakan namin, Tita Iday. Ngayon, lagi nauubos kada ginagawa namin. Kaya nag-isip kami na bakit hindi namin damihan yung pag-angkat ng balat. Hanggang sa nakita ng mga tao, is mura naman yung benta namin. So maliit na pack siya, sampung piso lang naman. So kayang-kaya naman bilhin ng mga tao. Kasi madami naman yan. Sulit naman yung kain. Pinagpatuloy ba namin na pinagpatuloy yung gano'n na hanggang dumami yung uh, tumikim nun. Hanggang ngayon sa Crame ako nagtatrabaho ngayon. So nag-aangkat na rin ako sa Santang Crame, nagdadala ako ng everyday ng fifty pieces na plastic para ibenta. So yun, nauubos din naman kami. Ang proseso naman niya, pagkaangkat naman namin, hiwa-hiwain namin ng maliliit yung mga balat na baboy. Tapos uh, papakuluan namin siya ng mga dalawang oras hanggang sa lumambot. Lumambot na siya, okay na yon. So babanlawan namin siya ng tubig ng nawasa para yung larutik niya mawala. Tsaka yung mga sebo-sebo, mawala yon. So para wala siyang amoy. Tapos bago ibibilad namin siya sa screen na may bilaran kami, sasabit namin siya sa may tapat ng araw. Hihintayin namin siya hanggang tumigas siya, hanggang maging brown siya. So ang process nun, pag hindi pa siya ganun katigas, bukas ulit, bilad ulit. So pagka matigas na talaga siya, hinaan ko na namin. So pagka nagluluto kasi kami, ang nagawa namin, dalawang kilo, banat ng baboy. So marami na yun. Kasi pagka kahit konti lang naman yung ilagay mo doon, kasi pagka niluto mo sa mantika, so, so dalawang kilos napakarami. Halos two hundred pieces naman yung gagawa. Ako nga pala ulit si Jeffrey, ang anak ng may-ari ng Chicharons, Papa Arnel. Dito lang kami sa Pasay lang din, five eighty Pacondo.
Ngayong nalaman na natin ang kwento sa likod ng Arnel Chicharon, ay atin naman titikman kung gaano nga ba ito kasarap. So ayan nga mga kamodifier, may hawak-hawak na akong chicharon. Hindi na ako makapagpigil pa kung anong lasa ng chicharon ni Tatay Arnel. Sa sobrang sarap at lutong niya nga ay hindi ko na napigilan umulit ang kagat. Yari na naman ang gout ko nito. Siyempre, hindi natin palalampasin na isawsaw ito sa masarap na suka. Ano pa nga ba ang number one partner ng chicharon, kundi ang masarap na suka na hiningi ko pa sa kapitbahay nila Tatay Arnel. Sa sobrang sarap nga na suka ng kapitbahay nila, ay naubos ko ang isang balot ng chicharon. Iba talaga ang sarap ng chicharon pag libre. Matatagpuan ang tindahan ng chicharon ni Arnel sa Pacundo Street, corner Tolentino. Sa oras na makita nyo ang K P M C Polymedic sa Tolentino Street, ay pasok lamang kayo sa Pacundo Street. Gawing kaliwa ay makikita nyo ang asul na lumang gate. Pumasok lamang kayo at makikita na ninyo ang tindahan ng chicharon ni Arnel. At kung nakarating ka sa dulo ng videong ito at ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ano pang inaantay mo? Pindutin mo na ang subscribe button sa ibaba at syempre, i-like mo na rin. At kung kayo ay may alam kung saan may masarap na pwede nating puntahan, ay comment na lamang yan sa comment box mga kamodifier. So hanggang dito na lamang mga kamodifier. Magkita-kita tayong muli sa mga susunod naming upload. Muli, ito ang inyong Kuya Chad. Bye-bye!